So, ayan, nabuhay ulit. Nabuhay siya ulit na ano, nakasipsip na ng tubig. Yan, ang ganda. Ganda lang siya sa paningin ko. Maganda ba? So, ayan guys. Hello, good afternoon. So, ayan, kararating lang namin. Galing nag-exercise. Naglakad-lakad kami. Ang layo-layo ng naabutan namin. Ayan yun na yan. Mawala din yan. <laughs> So, ang layo ng naabutan namin, 4 o'clock na, mag 4:30 na. So, ayan.
Pag may madaanan talaga ako na bulaklak, yung walang may-ari, yung mga nasa ano lang, ano, kasama sa mga damo.
Tapos, may ano ako dito, may sunflower, native sunflower, yung walang bunga na kainin.
So, ayan, kinukuha ko.
So, may <clears throat> ano ako dito, sunflower na ano ko lang, mga pinutol ko lang sa nadaanan namin.
Marami pa doon. Lakas kasi ng ulan. So, ayan lang yung kinuha ko. Naisip ko kasi na may mga maliliit ako na vase.
So, yun, lagay natin sa vase.
So, ito yung nilagyan ko no ng water lily na ano, dwarf. Ay, nalanta lahat. So, hindi ko na, wala na akong maano kasi wala siyang bulaklak. So, true picture lang pala. Okay lang, mura lang din naman, parang 100 plus lang. Pero hindi na ako mag-ano. Walang bulaklak, dahon lang. So, ayan na. Ayan, medyo ano pa, medyo lanta pa siya kasi ang haba ng dinaanan namin. So, kaya nagkaganyan. Kanina fresh yan. Pagdating sa bahay, ganyan na siya. Yan, arrange lang natin. Tinanggal ko yung mga dahon. Kasi maano siya eh, makati. So, yan. Ang ganda. So, yun na. Mga ilang minutes, nabuhay ulit. Ayan. Kasi nag-ano na siya. Nagsipsip na siya ng tubig. So, ayan. Siling ko ng ingay. So, ayan. So, maganda talaga pag ano, may bulaklak. Minsan, may iba't ibang ano, parang mga wild na mga bulaklak, kinukuha ko talaga yun. Pag ilagay mo na siya sa vase, maganda na siyang tingnan. So, ayan. Nabuhay ulit. Ayan, pinatay ni Lincoln yung ilaw galing sa bathroom.